Magandang araw, mga kalandas. Ako po si Eric Rivas. Kamusta na po kayo? Medyo mainit na po ang panahon. Ngunit hayaan nating paginhawain ang ating sarili sa salita ng Diyos at maikling pagninilay. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hinango po kay San Juan, chapter 6, verses 30 hanggang 35. Pakinggan po natin. Noong panahong iyon, sinabi ng mga tao kay Jesus, "Ano pong kababalaghan ang maipapakita ninyo upang manalig kami sa inyo? Ano po ang gagawin ninyo?" Tanong nila. "Ang aming mga magulang ay kumain ng mana sa ilang, ayon sa nasusulat. Sila'y binigyan niya ng pagkain mula sa langit," dugtong pa nila. Sumagot si Jesus, "Dapat ninyong malamang hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng pagkain mula sa langit, kundi ang aking Ama. Siya ang nagbibigay sa inyo ng tunay na pagkain mula sa langit, sapagkat ang pagkain bigay ng Diyos ay yaong bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan. Ginoo, wika nila, bigyan po ninyo kami lagi ng pagkain iyon. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay, sabi ni Jesus. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Mga kapatid, sa ating ebanghelyo, atin pong narinig ang karamihan ng mga tao na humingi pa rin ng kababalaghan o anumang milagro para tuluyan silang manalig kay Jesus. Ito po ay matapos ni Jesus gamitin ang 5 piraso ng tinapay at 2 maliit na isda upang pakainin ang libo-libong tao na nagtipon. Hindi pa rin nakontento ang mga tao at naghanap pa ng dagdag na milagro. Medyo over rin naman, hindi po ba? May tanong po ako sa inyo. Madalas ka bang magduda sa mga bagay-bagay? Sa buhay, maraming sitwasyon na nais nating maging sigurista. Yung medyo sure ball bago tayo magpasya o gumawa ng bagay na nais nating maging tagumpay. Likas o natural lang naman po yun sa tao. Ngunit, may mga pagkakataon kung kailan ang ating pagtitiwala o pananalig ay hindi nararapat na hanapan natin ng katibayan dahil wala naman pong maipapakita sa kahit anumang paraan. Ang ating mapanghahawakan na lamang ay ang salita ng isang nilalang na pinako at pinaslang 2,000 taon na rin po ang nakalipas. Wika ni Jesus, "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay." Sabi rin niya, ang sino mang lumapit ay hindi na magugutom o mauuhaw kailanman. Dito, sinabi sa atin ni Jesus na siya ang susi sa buhay. Hindi literal na pagkain o inumin ang kanyang tinutukoy, kundi ang kanyang pagkatao at pagka-Diyos na nag-aalay sa ating lahat ng buhay na walang hanggan.
Medyo matinding pahayag ang mga salita ni Jesus. Dahil dito, marami nung panahon ni Jesus ang nagsasabi na wala siya sa wastong pag-iisip. Ngunit, tanong ko sa inyo mga kapatid, paano kung ang mga sinasabi niya ay totoo? Sa ating pagkakilala kay Jesus, siya ay mapagkakatiwalaan at maaasahang nagsasabi ng totoo. Ilan sa atin ay maaring magsabi na hindi ako basta-basta naniniwala. Okay naman yung magsaliksik o maging mapagsuri sa buhay. Pero may mga panahon rin naman na umaasa tayo o nananalig sa mga tao o sitwasyon na hindi kailangan ng katibayan sa bawat pagkakataon. Halimbawa, kung sasakay tayo ng tren, bus, barko o eroplano, hinahanapan ba natin ng dokumento na nagpapatunay na ang operator, driver, kapitan o piloto ng ating sasakyan ay may sapat na kakayahan? O di kaya, pag bumibili ba tayo sa drugstore ng gamot, tiyak ba natin na okay lang yung ibibigay nilang gamot para ating inumin? Madalas, pinagkakatiwala natin ang ating mga buhay sa mga taong na hindi man natin kilala. Matinding pananalig yon kahit walang katibayan. Kay Jesus, napakaraming katibayan ang kanyang ipinagkaloob. Marami ring saksi ang nagpapatunay ng mga pangyayari ng panahon ni Jesus sa ating mundo. Kung nagdududa ka pa rin, bakit hindi mo subukang magsaliksik? Magbasa ng banal na Biblia, magtanong sa nakakaalam, o di kaya'y magdasal. Tapos, try mo ring maging bukas ang pag-iisip. Huwag yung masyadong nagdududa palagi. Dahil kay Jesus, ang munting pananalig sa Kanya ay kaya niyang palaguin ng husto. Kung papayagan mo. Gusto mo ba yon? Sa aking palagay, at wala akong duda, gusto rin ni Jesus yon. Kung inyo pong nagustuhan ang maikling pagninilay na ito, paki-like and share po para po makatulong sa inyong mga kakilala, kamag-anak o kasama sa hanap buhay. Maraming salamat po. God bless!